Babalik sa politika si dating Pangulong Rodrigo Duterte at tatakbong senador o vice-presidente kapag na-impeach ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte Carpio. Ito ang inihayag ng dating Pangulo sa kanyang Gikan sa Masa program sa telebisyon sa harap ng niluluto umanong impeachment sa pangalawang Pangulo. Ayon sa dating presidente, kahit matanda na siya at nagretiro na sa politika, babalik ito kapag itinuloy ng mga politiko ang planong pagpapatalsik sa kanyang anak.
Intelligence man, binigay sa iyo eh. Bakit ibigay mo sa akin kung hindi ko gastusin? Alam mo ba ginawa ninyo yan? Babalik ako sa politika.
Sa survey, number one ka ngayon, Mayor.
Mapilitan ako. It's either I run for senator or I will run for vice president.
Senador.
Baski matanda na ako na.
Na, challenge na ang atong mayor.
Kung si Inday ang mga presidente, okay lang. Simple lang naman yan.
Quote unquote.
Sa ngayon, anya ay hindi pa sasakit ang ulo ng mga kritiko ng kanyang anak, subalit kapag dumating ang panahon ng eleksyon ay lalabas ang mga hindi dapat malaman ng publiko. Sinabi ni ex-President Duterte na walang mawawala sa kanya dahil nagretiro na ito sa politika at wala ring magiging problema kung si VP Sara ang magiging susunod na presidente ng bansa. Nakikita naman anya na ginagawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makontrol ang plano ng ilang kongresista, kaya dapat na tumigil na anya ang mga atat sa Kamara.
Maghanap talaga ng sakit ng... Look, wala kayong sakit ng ulo. As of now, kasi hindi pa ako may pipilitan akong lumabas sa from retirement eh.
This is it. This is it. This is it.
When I begin to talk, election na pa, just around the corner. Talagang magkababuyan tayo. I do not lose anything. I'm retired. Pero pag magdating yan, buhay pa ako, ano man ako, pag hindi pa ako, wala pa akong demensya, tatakbo ang presidente o vice president, yung mga katakbo ng presidente. Kung si Inday ang presidente, okay lang.
Oh, okay pala sa kanya maging presidente, si VP Sara. Akala ko kasi dati ayaw niyang i-push si VP Sara maging presidente.
May pinipigilan na raw na kumandidato para palitan siya sa pwesto.
My daughter is not running.
Ay ganon? Bakit naman po, Mr. President?
Hindi ito pambabae. The emotional setup of a woman and a man is totally different.
Ano nga po? Pakiulit!
Hindi ito pambabae.
One more time nga po.
Hindi ito pambabae. You should shut up.
Oh, he did not mention any name, ha? No names.
Shut up.
<laughs>
Wala tayong malaking problema. Ako, I sympathize with Bongbong. He's trying to control. Kayong mga eager beaver, shut up. If you have plans to run, you go ahead.
Run. Oh.
Sabi ko, yung presidency is God-given.
Just don't intimidate anybody.
Baski anong damgo mo dyan, wala pag hindi binigay.
Sabi ni PRRD sa SMNI, tatakbo siya ng senador sa 2025 if patuloy pa din ang panggigipit kay VP Sara.
Okay, sige, tingnan natin yan ha, partner.
Okay, so.
Himayin natin yan. Teka lang, natatandaan nyo ba? Nung siya pa ay pangulo natin, sinabi niya at binalak niyang bumaba na. Ninanais niya bumaba dahil pagod na pagod na siya.
Bakit po nasabi ng Pangulo ito, Sec? Is this marami tuloy na nalungkot na mga supporters ng Pangulo na bababa na ba ang Pangulo? Magbibitiw na ba sa pwesto ang Pangulo? Secretary.
Well, unang-una po, nais na niyang bumaba sa pwesto dahil pagod na pagod na siya dito sa problema sa korupsyon. Hindi nauubos ang mga korap sa gobyerno, no? May Nayong Pilipino, merong P. Luna, at ngayon meron na namang PMA. At talagang napipikil lang siya, tao lang naman po ang presidente.
Tama. O anyway, bayan ha. Nako. Eh, ayun. Well, ayun na yung sinasabi. Yan po yung actually ang gusto mangyari Pangulo. Eh siguro talagang pagod na yung mama. Pero kakayanin pa naman bayan. Eh let's see, pagdasal na lang po natin si Manong Digong nabigyan pa po ng lakas ng Panginoon.
So kung pagod na pagod na siya, eh bakit kaya tatakbo pa siya? Di na lang siya mag-relax-relax.
Wala ni kahati mang saglit na sa'yo'y may papalit. Ngayon, kailan may ikaw.
Natin yan. Kailangan ba niya sinabi yun o hindi? Again, ito na naman tayo kay PRRD kasi daming sinasabi. Bumubuelta tuloy sa kanya. So, okay. Marami nagmamahal kay PRRD, partner. Pero yung mga salita niya, bubuelta sa kanya yan. Ikaw, partner, kung tatakbo kang senador, Ang dapat mo lang bang dahilan? Kasi ginigipit nila ang anak ko.
Mm.
Parang hindi yata dapat yan ang dahilan kung balak mo maging political leader.
Mm.
Di ba dapat maging political leader ka para sa bayan?
Oo. Mm.
Kaya nga di ba walang kamag-anak, walang kumpare. Bakit dito tatakbo lang ba si PRRD para maging senador?
Mm.
Para sa anak niya? Anong gagawin mong batas? Kung ito, ang pagtakbo mo, para sa anak mo lang na inaapi or binubuli. Parang hindi yata. Dapat sabi ko, dapat hindi nagsasalita eh. Mali, wali, wali yan. Mali na naman siya. Scratch, scratch. Erase, erase.
Odi Galvez. Pero partner, hindi natin masabi kasi kahit papano eh hanggang ngayon mayroon pa rin mga ang dami pa rin mga humahanga.
Oo. Partner, o sige, tanong ko ngayon.
Oo.
Sige, pupunta siya sa podium.
Oo. Oo.
Pupunta siya sa stage.
Oo.
Iboto niyo ako bilang senador.
Oo. Dahil gusto kong balikan.
Bakit po?
Ito.
Gusto kong balikan yung mga nang-api sa anak ko.
<laughs>
Ha? Yung ba?
Oo.
Eh, hindi niyo naman sasabing para gumawa ng batas.
Oo.
O, anong gagawin yung batas? Para sa anak ko.
Oo.
Ganun din ba yun?
Oo.
Mali eh. Dapat less talk, less mistake.
Oo.
Yun yun. Pag masyado ka masyadong transparent at salita ka na salita, lumalabas yung kung ano yung nasa puso mo, partner.
Mm.
Makikita tuloy kung ano yung motibo mo.
Mm.
Dapat ang motibo ng isang leader, pambayan, hindi pansarili.
Sabi ni Odi Galvez, ICC is soon to come for sure.
Oo.
Hello, attorney at Radyo Manrod, watching from British Columbia. Nice topic, sabi ni Odi Galvez.
Oy, British Columbia.
Well, siguro baka ano lang yon na sinasabi lang yon ng Pangulo. Kasi ni dating Pangulo ha, kasi alam niya, kahit ganun pa ang kanyang ano to, sasabihin, well, oo, iboboto pa rin siya.
Iboboto pa rin siya. Ay!
Pero, well, I don't think so.
Partner! Mag-isip-isip muna tayo.
Eh, talagang matutuloy yun o seryoso siya sa partner dahil lang siguro eh, binabantaan lang niya yung mga nandyan sa pwesto.
Yun na nga, partner.
Oo.
Kung seryoso siyang tatakbo, mag-isip siya para sa bayan.
Mm-mm.
Hindi dahil galit lang siya. So pag nawala yung galit, di mawawala na rin yung init ng kanyang marubdob na paglilingkod sa bayan!
Mm. Nako.
<laughs> Dahil tapos na ang issue tungkol kay VP Sara.
Oo.
Dapat hindi ganun.
Sabi ni Rari Quinto, true. Si VPSD talaga ang target.
Tingin ko, eh, kasi tatlo sila dun eh.
Oo. Politika muna bago trabaho. Okay lang. Mahal ang bilihin at kuryente. May ayuda naman.
Oh.
<laughs> Totoo yan.
Diba?
Talaga nakakalungkot.
Yun yun. Yun yun. Tingin ko, kasi tahimik lang yun dahil ang lagi nakapront pag ICC, PRRD.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Pero may iba bang mga taong involved na hindi nakikita ngayon ng mga tao, partner?
Oo.
Diba?
Na pero ano pa ang maidagdag po ninyo ha, sa ating mga suki?
Na nasa kanilang mga tahanan at nakikinig sa radyo.
Teka na, partner.
Kasi yung mga reaksyon ng ating mga kayubi, nakikita at nababasa naman natin, eh gusto naman natin marinig yung mga nasa tahanan at nakikinig sa ating palatuntunan ngayon. Sabi ni Phil, tama lang yan na lagi siyang nagsasalita, para lang yan dito sa chat. Kung tahimik ka, di ka marerecognize. Ganon din sa politika.
Partner, meron akong babasahin.
Aba, sige.
Sabi dito, si ano, Demonior, baba at taas nga po, sabi niya, ibig mo ba sabihin, Attorney Claire, si BBM ang ideal? May nakita. Ideal. Nasaan yung si Demonior? <laughs> Demonior, nasan ka? Ideal. Hindi naman.
Okay, sige.
Hindi ko naman sinasabing ideal siya.
Sige.
There can't be a perfect leader.
Yeah.
Walang perfect. Walang perfect. Di ba? Lahat siya may pagkakamali. Basta tumungtong yan sa stage, naging politiko yan, meron at meron pintas yan because tao lang yan. Sinabi ko lang is, pag less talk, less mistake, kasi mas maingay si <laughs> PRRD. Si PBBM, hindi masyado. Kaya siguro partner, walang masyado napupuna sa mga statements niya kasi tahimik lang siya. Unlike PRRD, very transparent. Lahat ng isang kibot niya, katulad niya, tatakbo ako dahil sa pag inaapian ako. Mabibigyan mo tuloy ng content eh. Di ba?
Oo.
Yun yung difference. Samantalang si PBBM, para bang hindi siya magsasalita, pakicheck lang mga kayubi kung tama ko. Madinig lang natin siya na mahaba ang salita kapag nasa podium siya at may sinasabi.
Oo.
Pag may speaking engagement siya. Pero aside from that, wala masyado eh. Very minimal lang yung sagot. Oh, I still trust ba VP Sara? Oh, tapos. Di, ano pang i-question mo?
Oo. Oo.
Oh, yun yung difference. Di ba?
Okay. Sige. It's 8:04. Eh, sasabihin ko sa iyo, eh, dapat tapusin na natin to. Wala na tayong oras.
Oo nga, tapusin na yung mga kayubi eh.
Overtime na.
Di ba? O yan, kadrama ha.
<laughs> Tapusin na natin to. Ayan. Ha?
Athlete.
Alright.
Athlete. <laughs> No, tatikap natin. So, ano, partner?
Oo. Sige.
Hanggang bukas?
Hanggang bukas.
Okay, magkita at magkarinigan tayo. Sorry po, medyo bitin tayo. Magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan.
Mga kasama, maraming salamat po sa inyong oras at panahon. Lalo higit sa ating mga kayubi hanggang bukas uli, alas 7:30 hanggang alas 9. Samahan niyo po uli kami at ang ating nag-iisang abogada ng bayan para sa pagbibigay ng serbisyong legal at pagtalakay ng mga usapin na may pakialam ang taong bayan. Dito pa rin sa Usapang Batas!
Usapang Batas.